Yung mga kakuyakoy, oh. Yung kulungan ko, yung manok ko, patay na. Nalunok na ng sawa. Ang laki. Hindi siya makalabas ngayon sa kulungan kasi lumaki na siya ng husto. Nandyan lang siya sa kulungan mga kakuyakoy. Ang laki na niya. Hindi na siya makalabas. Huhulihin ko siya ngayon mga kakuyakoy. Kung hulihin ko na lang to. Lalagay ko sa sako. Ang laki nito mga kakuyakoy, oh. Laki niya mga kakuyakoy. Yung maganda ko pang manok ang kinain. Pambihira talaga.